Maraming salamat, Ho. Eh, pwede mo makahiram ng dalawandaan? <laughs> sa opisina ko na lang. <laughs> okay. Titingin ka pa. Wala ka rin naman pera. Ikaw, hindi ko rin eh? Okay ka lang? Uh, Nasaktan ka yata oh. Ikaw kasi, di ba nag-promise ka sa akin huh? hindi eh, ka na oh, makipag- um, makipag-away? Uh, sakit. Sakit. Hmm. Arig... Mm. Mm. Ben, tama na. Ha? Di, masakit eh. Nagimas! Ang hirap sa'yo, Benare. Sip-sip ka. Masyado ang anes. Para tama na, ayon na namin ng gulo. Naka-apekto ang tuloy namin 嗯、啊 Sorry, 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 sorry. Ano ba nangyari? Eh, kasi mga ***ing yan eh. Ginagawa pa akong manloloko eh. Kung hindi pa naman sila sila, naiingit sila sa trabaho namin. Akala ba nila gusto namin to? Sige na nga, Ben, pagtapat mo na. Bakit? Ano ba yun? Um, boss, amo, um, pasensya na po kayo. May nangyari na naman pong gulo eh. Ano ang problema? Sabihin mo na. Eh, kasi po eh, hindi po kami maligaya dito eh. Pinanganak po kami maglulupa. Dapat sa lupa rin po kami. Hindi sa puro bakal na ito. Kakalawangin po kami rito eh. Oo nga. Tsaka ako, ayoko na kamay lupa. Kontra eh. Ang ibig ko pong sabihin, eh... Baka pwedeng ilipat nyo muna po kami dun sa plantasyon ni eh, Bing. Yun ho eh, kung maaari lamang. <coughs> ah. Bueno, ako naniniwala naman akong Happiness is where you find it. Kung inaakala mong doon kaliligay sa vegetable plantation ni Bing, go on. Anytime, pwede kayo mag-umpisa. Nako, thank you. Thank you very much, ho. Thank you. Maraming salamat, ho. Eh, pwede mo makahiram ng dalawang <laughs> Sa opisina ko na lang, <laughs> ha? Titingin ka pa, wala ka rin naman pera. Mamaya, mangingingi ka rin, din? Okay ka lang? Ah, Nasaktan ka yata oh. eh. Ikaw kasi, di ba nag ka sa akin ah, hindi eh, ka na makipag- mm, makipag-away? Sakit. Mm, sakit. Mm, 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 ben, mm, tama na. Ha? Di, diba, masakit eh. Mm. Nagimas! <laughs> Napakalayo ng Hong Kong to Manila at Manila to Baguio. Kung hindi lamang dahil mahal sa akin ang pinsan ninyong si Salazar, hindi na ako nagtsagang pa dito. Kailangan ko makakausap sa lalong madaling panahon si Dexter. Hindi ako makapapayan na magwakas ang lahat sa ganito. Hindi marunong sumuko si Chavez. Paraki pa ako tinawag na ulo ng sindikato. Siya nga pala, boss. Nung huling dalawin ko si Cesar sa bilangguan. Inip na inip. Gusto namang gulo. Kawawang nilalang. lang. Akala ko kasi kaya niya. Kung alam ko lang napapalpak siya, si Bogart na sana ang pumapil doon. Siya nga pala, si Bogart dumating na rin kahapon, boss. Dapat kami magkita. Baka nakakalimutan niyo si Bogart ay number two sa ating organisasyon. Bogart, masakit sa akin ang nangyari kay Salazar. Kaya kita pinawi mo na sa bagay mula sa Hong Kong para ma-plancha mo ng gusto ang mga bagong plano natin. Alam mo, boss, with me, Ram, wala kang dapat ikabala. Wala pa akong nasirang misyon. Yang sinasabi mong pamangkin mong si Salazar na nakasira sa kamada ng tropa. Sa akin. 100%. In the bag na mga plano. Dapat lang. Ang minahan dito at ang iba pang negosyo ng organisasyon ay bumabagsak. Ang malaking kwarta ng Eduardo ng yan ang sasagot sa ating problema. Udas, brabas, kunin niyo kabayo. Ah. pwede ba tayo mag-usap? oh. Dahan-dahan lang. Ah. Tara. Alam mo, Ben, hindi ko talaga maintindihan kung bakit tinanggihan mo yung pwesto ang ibigay oh. sa'yo ng daddy ko. Eh, kung kasala naman tayo, ikaw rin naman mag-aasikaso nito, eh. Ayoko, baka isipin ng ibang tao, pera mo lang gusto ko, eh. Iba na rin siyempre kung ikaw at ako mismo mag-aasikaso nitong bienes na to. Eh, kung si Dave naman, masyado pa talaga siyang bata. Nakikita mo yung bulaklak na yun. Oh. Ganyan ang iyong kagandahan. Nag-iisa sa napakalawak na bukirin ang iyong... Tama agad... na, tama na, tama na. Dahil masyado na lumalaki yung tenga ko. Hoy, mukha kayo namang kosta ha? ha? Alam mo, ba hindi importante sa mundong to, ha? Kung mayaman ka o mahirap ka, mabahu ka o mabahu ka, may pangalan ka o wala kang pangalan, kahit sa itong buong planetang to, pag namatay ka... Ganyang lupa lang naman ang kailangan mo. Kakainin ka rin ng bulate. Ay, okay, hindi ko kakainin ng bulate dahil kapag namatay ako, cremation ang gusto ko. Uy, okay yun ha. Yun yung masarap eh. Yung nilalagay sa fruit salad. Carnation yun. Ang ibig niya sabihin, bago siya mamatay, inom siya ng gatas. Ah, eh, ang galing mo talaga, Ben! Teka, teka, Melvin! Ang ibig sabihin ng cremation, pag namatay ako, susunugin ako hanggang maging abo. Eh, paano naman? Pangmayaman lang yung carnation-carnation na yun. Cremation! Ako hindi ako makakain ng bulate. Eh talagang hindi ka kakain ng bulate. Alam mo kung bakit? Bakit ngayon pa lang pulong ng bulate tiyan mo eh. Kapag namatay ka, hindi ka kakain ng bulate. Eh bakit nga? Eh dahil pa rin ng bulate eh. <laughs> niyo naman ako eh. Hindi, nagsasabi lang kami ng totoo eh. <laughs> Alam mo Ben, gusto ko pag kinasal tayo. Gusto ko garden wedding. Yun bang ang dami-daming bulaklak? Katulad niyan, ang daming bulaklak. Tapos naririnig ko yung huni ng ibon. Yun bang ang pinakakortina natin ay ulap? At ang liwanag ay nagagaling sa itaas? <laughs> Bakit naman? Ano naman ang koneksyon nun? Wala. Kasi pag ganun kasi, nararamdaman ko na ang lapit-lapit natin sa Diyos. Ah! Uh, naman, hindi mo ah, naman ako pinapakinggan ako. eh. Tamis. Tamis? Tamis. Mas matamis pa rito ang iniaalay kong pag-ibig sa'yo. <laughs> Kalokohan yan! Di totoo yan! Hindi kayo titigil d'yan hanggang hindi kayo nakakatapotakta eh! Wala ka na mapapatsin dun. Bakit? Tatlo yung kabayo, di ba? Dalawa lang. Tatlo! Dalawa lang. Parat mo si Mel! <laughs> Lagi niyo ako hinahap eh! Alam mo ikaw, ha? Katrayahan ko lang ng mga kabayo eh. Bakit? Ano ibig sabihin? Kabayo sa kaliwa, kabayo sa kanan, at isang napagandang unggoy sa gitna. <laughs> <laughs> Mabuti pa ikaw na itindihan mo ang damdami kong mga tao. Ayaw mo rin! Wala na ako kakape! Hayop ka! Oh, kung makapagsalita lang. kayo, kala nyo kung gano'ng kalaki ang sindikato nyo. Pero wala rin kayo nagawa. Nakakulong din ako dito. Hindi naman ganito ang ating usapan, na. Nang sabihin mong pakailan mag si Eduardo. Tama na mga sentimiento mo, Dexter. Kung tutuusin, ikaw ang dapat paluhurin sa bubog. Isang napakasimpleng operasyon. Pinahamak mo lahat, pati ang mahal kong pamangkin. Ipinahamak? Ako pa? Eh ako nga na pahamak? Mabuti nga yung mahal mong pamangkin, tapos na siya. Eh ako, di ko nga malaman kung ano aking kinabukasan paano akong makakalis dito? Sa isang banda, nakabuti ang pagkakakulong sa'yo. Tignan mo ang nangyari sa'yo ngayon dito. Lalo kang naging kutis porcelana. At lalong tumingkad ang ganda mo, Dexter. Hoy! Hoy! Sumuot ka sa ilalim ng lupa at sabihin mo yan kay Salazar. At nang bumangon siya sa lupa at ikaw ang kanyang tudasin. Tama na! Kaya ako nagpunta rito. Para pag-usapan natin ang naputol nating operasyon. Malaki pa rin ang may tutulong mo, Dexter. Ikaw ang nakakaalam ng lahat tungkol sa Eduardo niyan. Basta ako. Eche, puwera na ako sa inyo. Ngayon pa lang, sinasabi ko sa inyo, hindi kayo magtatagumpay. May bodyguard na si Eduardo. Isang hoodlum na Isang sanggan ng daig pa sa bakal ang yari ng katawan. Wala siyang kinatatakutan. Wala siyang sinasanto. Okay, Daddy. Oh. Hindi namin nakakalimutan, birthday mo bukas. At saka 20 ka na ngayon, ano? Oy! Dagdaga mo naman ng konti. Gawin mong 22. Bakit? Isinilang ka ba? Ward ka lang eh. Hoy! Sa lahi namin, walang putok sa buho. Naiingit ka lang kasi ikaw ay ugod-ugod na. Wala ka ng karapatan na mag-celebrate ng birthday. Oo na. <laughs> Pareho lang kayo, eh. Eh, oh, Isa ka pa. Lilit-lit mo pa, eh. Oy, oy. Kayong dalawa, magsitigil na kayo, ha? Pag-uumpugin kayo mga ulo nyo. Eh, pareho naman kayo. Hindi na ng araw, ah. Ay, por Dios, por Santo. Nagsalita naman. Ang baul-baul na ang naging sedula. Aray, naku. Aray, pati ako nilulokon ito, ah. Ben. Sana... Imbitahin mo si Bing bukas sa aking kaarawan at ipagluluto ko siya ng lahat ng paborito niyang pagkain na bagay na bagay sa mga rich girl na kamukha niya. Okay, Dario. Bukas, kahit anong gusto mong ihanda, ihanda mo. At sigurado, darating si Bing. Mel! 500! Isang libu yan. 500 lang, Ben. Isang libu yan. 500 nga lang, Ben. Isang sabi yan eh. Isang hmm? nga, sino ba sabi sa'yo yung 500 eh? May 500 pa sa kaliwa. Ikaw naman masyado kung mainit eh. <laughs> Shut <up>! Ben! Shit! <laughs> Bawin nga pala sa'yo. Too much sugar. Pare, sandali. Kaya nangyayosin ka nalang ito. Tol. Sir, may mga lalaki sa labas ng gate nyo. Nang dumating kami, biglang nag-alisan. Mga suspicious looking guys eh. Sir, hindi kayayon yung, yung mga dating kidnappers? We have nothing to worry about. Lahat ng mga taong involved sa kidnapping case, nakakulong na lahat. Mabuti na rin po yung nag-iingat. O nga naman, Dad. Kung sa bagay, we'll do that oh, magmeryanda muna kayo. Eh, Ben! Aapat na kandila sa kanya'y nagbabantay. Ano to? Handaan ano Burol? Nakita mo na. Pakandila-kandila ka pa kasi. Isa eh, kaartihan mo. Napagkamalang tuloy na may nakaburol. Hoy! Palibasa lumaki ka sa gubat... Hindi mo alam ang modern celebration ng birthday. Daddy, oh, tama nga huyan yan, pero hindi naman ho ganyang klaseng kandila. Pantodos sa Santos ho eh. <laughs> yan, eh. Ay, pareho rin niya, kandila, kandila rin yan. Halina kayong kumain at lalamig itong special na niluto kong pagkain para sa inyo. Ito, masarap ito. Ang tawag nito sa Ingles, bake shell. Sa Pilipino, dahong. At ito naman, yung crispy, anchovies, sa Tagalog, delicious. Ni! Sige na, kain na kayo. Mother! Hi, Ben! Hi, Mommy! Oh. -hmm. Bing! Hi, Madam Lily! Mm -hmm. Nagdala ko ng masarap na spaghetti mm -hmm. at cake. Ayos! Ayos? Ben! Ito ang special <laughs> request ko. Maupo ka, Bing. Dadyo, saan niyo binili ang wood carving? Psst. Hindi wood carving yan, tao yan, buhay hmm. na buhay. Alam ko na, dahil kaarawan niyo at kahilingan niyo lahat, pumapayag na ako. Apo, mula ngayon, ituloy niyo ng bahay niyo to. Dati, nang niyo si Beho, ginawa niyo tong orphanage. Ngayon naman, kumuha kayo ng matanda. Ginawa niyo naman tong home for the aged. Ah. Ayaw ninyo niyan. Meron na kayong mami yo, meron na kayong daddy yo, at ngayon naman, meron na kayong lola yo. At saka kaya namin kinuha yan para naman kaming tatlo ay magmukhang bata. Eh ano ba pangalan niyan? Bakit hindi niyo tanungin? Apo, ano niya niyo? Gretchen. Diyan yung ko. <laughs> May problema siya. Ano yun? kailangan niya ng Walkman. Walkman para sa kanya? Hindi. Iririgalo niya sa birthday ng lola niya. <laughs> Meron pa. Alam ko na. Stereo. Mm, TV. Eh ano? Pasador? Pasador? Huh? Metagos? Metagos? Sama na yan, kumain na kayo. At pagkatapos, idish ko naman ninyo ako dahil birthday ko. Ice, ice, baby, Chet, Come on! Save. Come on! Ice, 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 baby. Please. Don't, don't, don't. Isipin mo, ganitong oras, asakali ka pa. Alam mo, bilib din ako sa mga magulang mo Ibang klaseng laya ang binibigay sa'yo. Batang bata ka pa, may kotse ka na. Eh, pa paano kayo mambasto sa'yo? May magawa ka kaya? That won't happen to me. Alam mo, sa panahon ngayon, kailangan maging independent ka na rin. Hindi na uso yung mga like ka na sa bahay. Wala na yan. Tsaka, ay nako. Alam mo, kailangan ngayon, ay eh, kailangan maging exposed ka narin sa mundo. Hindi na pwede yung mga paanong effect-effect na yan. Tsaka, gone are the days na lagi ka na lang nasa bahay, yung mga babae nasa bahay. Tsaka, ano pa para sa amin ha, na kayo mga lalaki, walang ginawa kundi gabi-gabi nasa labas ng bahay. Samantalang kami, ano, Lagi na lang nakapadlock sa bahay? No way! Kayo talaga may yaman? Ibang klase talaga mga prinsipyo nyo. Hindi mo pwede sa akin yan. Basta ako gusto ko. Dalagang Pilipina. Hindi mo pwede sa akin yung gangan na yan pa mamaya. Magandang pa ako dyan. Eh. Ganun ba si Bing? Hmm. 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 Ben, minsan po. Minsan ko yan? yun? Oo, oh, si Caroline. Okay, Ambai lah, perempuan pelik dyan. Huh? Ano yan? Ben, parang tingin mga polis. Yan ang sinasabi ko kanina eh. Na kayo, hindi nyo kaya pagtanggol yung mga sarili nyo. Alam mo, kung wala Walang ng mga... Wala mga... Ano mga itunan ang mo? Kaya hindi mo malamang kung hindi kinapos o umuro ang tele. Nasaan pa yung mga magulang nyo kasi? Nasa... Alam ko na. Kung hindi nagbibila ng pera yung mga yun, nasa... Ano oras na ba? Hindi ko maintindihan yan. Ano ba pa pangalan mo? Just call me Caroline. Ang ganda-ganda ng pangalan mo, Paskong Pasko, Caroline. Ben, Caroline. Basta, paraw na rin yun. Alam mo, Caroline, kung nagkataon ha, na ikaw na, hindi lang dapat yung mga Pati na yung mga magulang mo, dapat Ben. Dahil kayo mayaman, bura sa anak. Sige, umalis na kayo. Mamaya, magkasala pa ako eh. Get my face! Ben, I'll see you again. Oh, Bing, anong ginagawa mo rito? Bravo. Napakagaling na abogado ng mga victims. Kumusta na ang boyfriend ng bayan? Alam mo, pinanganak ang ngayat ng kalwete. Two-timer, three-timer, four-timer! intindihan mo ba sinasabi ko? Wala kang loyalty, wala kang sensibilidad. Gusto ko na yata maniwala sa lahat ng mga nasasagap kong chismis na isa ka daw ang ama. Kahit yata poste ng kuryente, susutan ng bisida, papatusin mo! Alam mong pinata ako, ha? At anong naririnig ko? Pati yata anak ng presidenta in University ng Baguio, binabola mo daw! Hindi totoo yan! Anong hindi totoo? Ang hirap kasi sa'yo. Hindi mo kasi iniisip kung ano ang nararamdaman ng mga taong nagmamahal sa'yo! Tandaan mo to, ha? Tandaan mo to, ha? Pag nakita ko ba yung pagbumukha ng babaeng yon, mag***** ka sa akin. Tandaan mo yun, ha? At isa pa, magtayo kayo ng organisasyon ng mga katulad mong kalwete! Naintindihan mo? Naintindihan mo ba? Pwede ba umalis ka nga sa ng kotse ko? Tandaan mo yung sinabi ko, what well...